Akong kasalanan dito.
May mas cancer.
Tumabi ako.
Hindi, hindi, wala, wala.
Wala akong kasalanan.
Kita mo naman, lusot naman. Biglang bumukas na yun.
Ayan, oo. Lusot na lusot ako guys, ha. Wala akong kasalanan dito. At meron pang nadaling dalawang motor. Ay, okay naman yung isang motor, pero wala talaga akong kasalanan dito. Kita naman yung nakatabing-tabi na ako. Ayan. Aminado naman si kuya. Aminado ka naman kuya na ano, na wala akong kasalanan, di ba?
Eh, bumukas naman talaga.
Oo.
Nakita nyo naman, ayun, oh.
Oo, wala, wala akong kasalanan dito.
Walang may gusto.
Walang may gusto. Uh, hindi ko alam kung anong gagawin namin dito. Ang laki ng tama. Ang laki. Uh, wala akong kasalanan. Aminado naman si kuya. At ako'y nakatabi. Kuya, wala akong kasalanan, kuya.
Eh, paano niya? Sino magpapagawa nito?
Eh, hindi ko alam. Nakatabi ako. Oh. Wala akong, wala akong kasalanan dyan. Aminado naman siya na ano, hindi ko kasalanan, no?
Kaya nga, bumukas yung ano, ano.
Oh. Di ba? Nakatabi ako, wala akong kasalanan dyan. Ayan, oh. Oh. Hindi ko, hindi, hindi namin kasalanan. Hindi ko kasalanan. Wala akong kasalanan dyan. Aminado naman, aminado naman siya na ano.
Talagang bumukas, lusot na, hindi bumukas.
Oh.
Sabit yan, sabit.
Lusot naman kami, di ba kung di bumukas to? Ayun, oh.
Hmm. Ayun ang gagawin natin dyan, kuya.
Oh, sige, sige. Puntahan niyo dito kami sa may bali. Ah, sa may bali, sa may bali.
Ayan, ang dami pong marites. Dito po kami sa Marikina, guys. Ayan. <laughs> May mga marites lang. Ayan.
Marites po.
Ayan. Oh. Hmm.
First subject, Marikina Bukas na yan, boss eh.
Ang bira. Ha?
Bukas na yan. Ayun na pa.
Kanina pa bukas yan? Saan pa lang siya nakabukas? Doon pa lang nakabukas na.
Pagliwan mo pala dito.
Oh, naka, nakabukas na daw, may uma, may umahabol daw sa yung motor, nakabukas na raw yan. Sina, sinasabihan ka na isara, hinahabol ka. Hindi mo napansin nakabukas na, matagal na pala nakabukas yan. Doon pa lang nakabukas ka na. Eh ano gagawin na, napakalaki niyan. Kung mga gasgas lang sana, okay lang. Kaya lang, hindi gasgas yan. No?
Oo, alam naman namin, nakita.
Oo.
Bumukas eh. Siyempre, nakapokus din ako doon sa bunga, doon sa nagmamaneho.
Ba?
Nakatong ano eh, oh. Itong tapalodo.
Yeah, yeah.
Kinain.
Hello.
Andito sa
Sir, may tools ka ba? Ano kailangan mo tools, sir?
Ni Negra, sobrang sakit. Ayan, tama ni Negra. Ito, nagbukas to. Nagbukas to. Pero alam nyo, alam nyo, kung hindi ako tumabi at dumiretso lang ako, pinag-, hindi ko siya pinagbigyan, yung mga nakamotor, araro. Pa, thankful pa rin tayo kasi walang ibang uh, nasaktan. Kung merong ibang nasaktan, mas malaki ang problema nila. So, ayan. Pero okay naman, sasagutin naman daw nila lahat ang gastusin. So, wala, wala nang problema. Ang problema na lang namin, yung, yung biyahe namin everyday sa mga client namin. Sobrang hindi na nila masara yung boom nila. Yung boom talaga. Yung boom. Ayan. Dito na rin si Kapitan Ungol, nag-rescue na. Boss, uh, ayan. Kita niyo naman kung ano nangyari sa ano natin, service na. Ano masasabi niyo? Sasagutin naman daw la- lahat, sasagutin nila. Kaya wala ang problema.
Ano nangyari? Umandar nang naka, hindi na, hindi na ipasok?
Hindi na ipasok. Ayan. Ito yung si Kuya yung driver. Ayan, yung matangkad.
Hindi niya napansin?
Hindi niya napansin. May umabol daw sa kanyang truck, ah, motor. Para masabihan siya. Kaya lang hindi niya nakikita, hindi niya naririnig. Siyempre, malakas yung wangwang. Pero, um, <clears throat> ayan.
Sir, oh, dali na natin.
Ayan si Kuya. Okay po. Sige po.
Dali na natin.
O, ayan si Kuya nagsabi na walang problema. Lahat gagastusin nila. Papagawa nila yan. Ayan.
So, susundan ko na lang po kayo. Sige po.
Pasyente nyo. Okay na?
Ayan.
Ano si Berlin sa loob?
Mm.
Ba't tumama siya?
Tumatakbo kami.
Ano nangyari kay Berlin?
Okay naman, wala naman ano. Ako medyo naalog lang yung utak ko. Pero kahit naalog yung utak ko, ang alam ko, mahal ko pa rin siya. Hindi pa rin nagbago yung isip ko.
Ah, nauntog si Berlin, di naman.
Hindi naman, hindi naman. Ay naman. Kaya lang hanggang ngayon yung kamay ko, <laughs> nangangatog pa rin. Ayan. Yan, okay naman, nakakausap nila. Yan, sasamahan kami sa gawaan. Sasagutin nila lahat. Yung lisensya namin nandoon. Wala nang problema kasama yung mga ops ng Marikina City Hall. Ayan. Ayan. Salamat pa rin sa kanila kasi ano, ano sila. Uh, mababait naman sila.
Kasi may iniwasan pa akong bandito.
Ayan, mababait, mababait naman sila lahat. Kaya thankful pa rin kasi walang masyadong walang masyadong nasaktan. Ayan. Ayan si Kuya, yung motor, dalawang motor yan. Dalawang isa.
Sige na, radyo mo na.
Ano na, para kang Jeff.
Sige na, radyo mo na.
Hindi ka na nagbago, para ka pa rin bata.
Radyo mo na, sige na, radyo mo na.
Jeff of Sandating mo, kahit yung dati. Dahil may edad tayo, pababayaan na.
Nabuksan lang talaga yun.